Good evening. Good evening sa lahat ng mga leaders <clears throat> na mga kapatid. Yan, Happy New Year. Karon lang ta nakapag-start og kuan, buhat og video. Ikaw, mao pa'y pag-uli. Kauwi lang galing ng pamamahayag. Yan. Naisip ko gumawa ng video. Kasi <clears throat> nalala ko yung pa natin, yung biyaya na binigay sa atin itong AIM Global, multi-level marketing, network marketing. Uh, bawat isa sa tuwa na yung mga challenges, bawat isa sa mga leaders na mga kapatid, may mga pinagdaanan. Yan. So sa akin, bilang bilang member ng AIM Global, so naisip ko na gumawa ng video at isa sa mga leaders na AIM Global na may mga pinag, pinagdaanan. So hindi man tayo kumita talaga ng malaking malaki, kasi doon na naisip ko na lalo-lalo na tayo mga kapatid, may mga tungkulin na, na nakatanggap na na ng tungkulin, ay ito pa rin talaga natin yung tungkulin. Unahin natin yung paglilingkod, lalo na pag buklod ka na may pamilya, unahin talaga natin. So sa mga kapatid naman ng mga kadiwa, so napakalaking biyaya na nakita nyo yung Global, gawin nyo na. Time management lang, kung nagtrabaho na, magpasalamat tayo kasi may trabaho tayo. Yung pagkukunan ng pangangailangan, pero kung may pagkakataon na na gawin talaga ng todo yung AIM Global, gawin na natin. Kasi sa experience ko sa mga ilang taon, napaka-blessing talaga nakita ko yung AIM Global. Hindi man ako kumita ng gaano kalaki, pero kumita ng malaki. Hindi lang talaga uh, nabigyan ng pagkakataon na na yumaman ng todo. Siguro may purpose. Pero nakita ko yung malaking biyaya sa akin, yung wisdom sa mga training, sa supplement, sa mga produkto ng AIM Global na napakalaking tulong sa akin. Na magkasakit tayo, naka, isa sa mga nakatulong sa atin, naging instrumento. So, laking tulong talaga. Lalo na lakasan din natin yung loob natin, pananampalataya natin, at papahid talaga tayo ng langis. Yun yung pinakakuan. Pero sa supplement, napakalaking biyaya. Huwag natin pabayaan yung isa sa blessing na binigay sa atin ng Ama sa mga kapatid natin na nandito na, na, na naging member na ng AIM Global. So gawin natin yung sistema, gawin natin yung AIM Global tuloy-tuloy kahit na hindi gaano ka mabilis. So kung sa mga single, mga kadiwa, kung may pagkakataon kayo na ituloy-tuloy nyo na habang habang kadiwa pa or single pa, kasi uh, mas mas malaki yung pagkakataon nyo na itodo gawin yung empowered consumerism, kasi hindi na siya tsamba, marami, marami na kumita. Gawin lang talaga, may gagawin ka lang talaga na para kumita ng mas malaki. Sa akin, medyo nakita ko na yung kuan, kaso lang ngayon uh, pinapriority ko na yung pagtupad. Pero patuloy pa rin ako nagbi-build ng network kasi napakaganda ng opportunity ng sistema. I-time management lang. Time management lang. Saka tuloy-tuloy tayo mag-communicate. So gagawa tayo ng, gagawa ako ng isang kuan, sabay-sabay, sa, sabayan lang natin. Ito yung una kong gagawin every Friday sa office ako. Yan. Tapos next, kahit na once a week, mag-meet tayo sa Facebook or sa Messenger. Kuan lang, kwentuhan. Kwentuhan lang every week para may communication tayo. Importante yung communication, sharing sa mga experience, sharing sa wisdom, sharing sa inspiration. Yun. So congratulations sa tanan na sumabay sa na akin na na sharean ko ng empowered consumerism. So napakaganda na ng kuha natin ng AIM Global. Sabayan na natin yung mabilis na pag yung innovation ng company, mabilis.
So mag-adjust lang tayo ng mabilis din. Pag-aralan natin yung, yung marketing plan, yung products, pag-aralan natin para pag may mga tanong yung mga client, mga prospects natin, masagot natin. At ma-, ma-kuwan sila, maging confident sila na sasama sa atin pag nasagot natin yung mga tanong. Pag, uh, confident tayong mag-share, confident tayo sa products kasi natikman natin. So, yun lang. Happy New Year sa tanan. O, this two thousand twenty-five, tuloy-tuloy pa rin natin. Tuloy-tuloy natin yung kuan. Wala na tayong, kasi lilipat na ng company. <laughs> Ganun pa rin, mag-network ka pa rin. Napa, na, sa, na, na sa, sa AIM Global, napakaganda na, na, na dito na lahat ng napakaganda sistema. Gawin lang natin. Kasi yung iba, kahit nasaan kang yung company, basta hindi mo gawin yung tama yung sistema, darating pa rin yung time na mawala pa rin. Siyempre, napakaganda, napaka-bless ng may-ari. Tayo na lang. Kailangan gawin natin yung part natin. So, happy networking sa lahat.